Ayan mga kabraso, mag-aalas 3 na pero andito pa rin yung tubig sa bahay. Malaki yung tubig kanina. Mocha. Ayan yung dalawa kong alaga ay hindi na sila nakaano, kulong. Malaya na sila dito sa ano kung saan saan pumupunta. Kasi kaya na nila. Ayan yung kulungan nila. Oh. Minsan pumupunta pa rin dyan pero wala nang yung lambat. Iniingatan ko lang baka madali ng pusa dati. Ngayon eh ano na sila. At saka andito yung aso palagi. Hindi tayo makapag-video mga kabraso. Kahapon ay lumakad po ako. Padilim na po yung hibas. Pero nakadali po tayo ng dalawa. Inulam yung isa. Ito naman yung isa mga kabraso. Inaano ko lang muna dito. Ay wala tayong stock ngayon. Yan, napakalaki oh. Tahutukin oh. Nilinisan ko. Biglang tumalon. Nahulog pati yung makulit talaga tong alaga. Buti hindi nadaganan. Napakaraming tahutok niya, no? Nilinisan ko. Sureball to sa 1 kilo. Nilagyan ko ng tubig. Wala pa kasi tayong ano ngayon, yung buyer. Pero may nag-order sa atin yan. Ganyan lang, may mga butas lang siya. Hindi ko pa lalagyan ng shell pagkain. No. Kawawa ka kung nadaganan ka, baka matigok ka. Maya ko na. Maya na kayo kumain. Kakakain nyo lang. Ayan. Nahulog yung ano nila, tulugan. Wala na. Malapit ko na tong pakawalan mga kabraso. Ibabalik ko kung saan ko sila kinuha. Pero pupunta-puntahan natin sila siyempre. Kapag ano na talaga, kompleto na yung mga balahibo nila, saka ako dadalhin doon para sure ball na kaya na nilang lumipad. Pero mo-monitor natin yan doon, pupunta-puntahan natin.